Baka tulog na kayo mamaya sa sakyan. Upo muna kayo, muna kayo.
Ay, paano ba? Ay, oo nga pala.
<laughs>
Nakalimutan ko na.
Sana nga sumarap na tulog ko.
Anong pinaka main problem natin? Frozen?
Frozen, pero hindi na ganun kasakit. Tapos scoliosis.
Yan ang problema ko eh, kasi
Ayan oh, hindi ko maitaas.
pag humiga na ako, pag naghihilik na yung kasama ko, wala na. Hindi na ako makatulog. Aalis na ako dyan sa sala, manood na lang ako ng TV. <laughs> Doon ako makatulog.
Kailangan nga mabago yung ano nyo eh. Mabago yung ano nyo, routine nyo. Kasi kung araw-araw ganun, minsan lumabas na kayo ng bahay. Lumabas kayo ng bahay, bumisita rin kayo sa mga gusto nyong makita. Sino ba yung mga kapatid mong namimiss mo? Yan. Palitan nyo muna yung ano, yung ambience nyo. Oo. Para magbago ng ano, magbago yung ano, yung routine ng naiisip nyo. Kasi pag yun at yun, yun at yun, araw-araw yun at yun. Gaya ng sabi nyo, hindi naman kayo palaalis ng bahay, doon lang. Wala. Yun na, di mamumblema lang kayo palagi. Kailangan nyo muna may makausap kayo na ano. May nasolusyonan na akong ganyan eh, yung taga-probinsya. Yung natatakot nagkakaroon na hindi siya makatulog.
Mm.
Okay na, nagbisita rin sa kapatid niya. Okay, nakakaano na. Kailangan lang yan ng ano, mabago yung ano nyo. Surroundings nyo. Mabago yung kinakausap nyo. Kasama nyo ba sa bahay to?
Kapitbahay, pamangkin ko.
Kapit bahay, oo. Baka ito lang din palagi kinakausap nyo eh. <laughs>
Hindi sa probinsya sila nag-stay.
Okay.
Ako dito sa Manila.
Sa Burgos kayo, di ba?
Mm.
Burgos.
Mayroong, wala, malayo-layo ang dagat sa Burgos eh.
Malapit.
Malapit lang ba?
Malapit lang. Mm.
White sand.
Tricycle lang kami eh.
Ayun, maglibang-libang kayo sa dagat. Di ata kayo nagpapasyal sa dagat eh.
Minsan-minsan lang.
Pag umuwi kami.
<laughs>
Doon kayo, magano kayo, maglublob-lublob kayo ron. Healthy pa yun. Para yung mga ano. Kailangan kasi mabago lang talaga yun. Yun ang pinaka-technique. Mabago yung nakapaligid nyo, mabago yung mga nakakakwentuhan nyo. Hindi lahat puro ano.
Ah!
Hindi lahat kayang tirahin ng pagkain.
Sakit.
Pag nakakain na kayo, mabuhay na kayo.
Aray!
Hindi. Kaya nga may ano eh, lumabas na mga kachismisan eh, mga chismosa.
Ah! Kaya pala si Zenny, umaaray, masakit pala talaga pag frozen.
Basta ng process naman, nililibang ko nga kayo eh.
Mm.
Higa mo tagilid. Mamaya okay na yan.
Kaya pala sumisigaw siya noon.
<laughs>
Sumisigaw siya noon yung kasama ko. Three times siya bumalik eh.
Kala nyo hindi masakit ha? Ngayon alam mo na, relax.
Pero maganda pag tumunog.
Kabilang side.
Mm.
Di ba ang sarap sa pakiramdam?
Yung kanina. Iba kasi yung nagganyan sa akin noon. Grabe kasakit talaga.
Mami, kailangan sa mga nagpapa-cracking sa leg, kailangan yung pupuntahan nyo, tignan, ano mag-observe kayo kung matagal na nilang pinapractice. Katulad yun, nasaktan kayo, relax lang.
Di ba yung nagpakairo tayo, Joy, doon sa yung pinuntahan natin.
Ano? Dapa.
Oo, ne. Doon na yun.
Na naman. Yun ang pinakatulong ko sa inyo. Yung ano na yun. Yung takot, ay wag kayong matakot maggastos ng pera kung magiging maligaya yung pupuntahan nyo. Upo kayo. Isa pa, magiging masaya kayo niyan.
Kaya nga, lumalabas din ako kung minsan sa mga pinsan ko.
Oo, kailangan niyo yun. Kasi umiidad na kayo. Eh kung doon at doon lang nila. Malambot na yan. Oh. Oh, ambot na. Kanina ayaw eh.
No.
Ganyan lang oh. Oh.
Dito kasi yung tumitigas, oh.
Ano?
Lalambingin mo lang yan. Ito oh, ganito.
Mabuti ako, hindi. Malambot pa. <laughs> Ganun.
Oo ah. Oh.
Oh.
Sus, Ginoo.
Ayan, oh, may taas mo na ah.
Oh.
Kanina hanggang ganyan lang.
Itong deltoid na to, deltoid muscle, normal lang na magkakaroon ng muscle spasm yan.
Bertol.
Once nasira ito, syempre sasaluhin ng muscle yung impingement. Pag impingement sa nerve,
Pag inaangat kong gano'n, alam mo yung parang may dumudulas na gano'n?
muscle yun, stiff muscle ang tawag doon. Deltoid muscle to eh. Kasi nga, matigas siya.
Mm.
Stiff siya. Pero pag yan oh, yung massage na ganyan, parang haplos lang ng pagmamahal. Hindi mo siya dudurugin ng todo. Katulad dito, yan, muscle spasm yan. Parang bukol na holin. Okay, wag lang kayo maliligo parehas. Mami, oh, alam mo na.